Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. At ito po ay seryoso at buhay ang nakataya. Dok, paano po ba malalaman kung may high blood ako kahit hindi ako nagpapacheck? Kaya heto na, aalamin natin ang 10 posibleng senyales. Uulitin ko po, hindi ito para mag-diagnose ng sarili. Ito ay para maging babala na kailangan nyo nang pumunta sa health center o butika para magpa-BP check. Pang-una sa ating listahan, pananakit ng ulo, lalo na sa batok. Ito na ang pinaka-common na sinasabi ng marami. Yung pakiramdam na parang pumuputok ang batok o yung dull at throbbing na sakit ng ulo na nararamdaman lalo na paggising sa umaga. Ito po ay dahil sa sobrang presyon na dumadaloy sa mga ugat sa inyong leeg at ulo. Ang payo o, hindi lahat ng sakit ng ulo ay dahil sa high blood. Pero kung ito ay paulit-ulit at parang nanggagaling sa likod ng ulo at batok, huwag uminom lang ng uminom ng pain reliever. Alamin muna ang sanhi. Ang pag-inom ng pain reliever ay parang pagpatay ng fire alarm habang nasusunog ang bahay. Pangalawa sa ating listahan, pagkahilo o yung parang lumulutang, dizziness. Yung pakiramdam na lightheaded, na parang umiikot ang paligid kahit nakaupo ka lang. Minsan, para ka ring matutumba. Ito po ay isang senyales na dahil sa sobrang taas ng presyon, maaaring apektado na ang daloy ng dugo papunta sa inyong utak. Ang payo ko, huwag isiping kulang lang sa tulog, dahil sa init, o pagod lang to. Kapag ang pagkahilo ay madalas, lalo na kung bigla kang tumatayo mula sa pagkakaupo o pagkakahiga, magpa-check na po agad ng BP. Ang pagkahilo na ito ang madalas na sanhi ng pagkatumba sa mga senior na nauuwi sa pagkabali ng buto. Pangatlo, hirap sa paghinga o madaling hingalin, shortness of breath. Yung simpleng pag-akyat lang ng ilang baitang ng hagdan o paglalakad lang sa palengke na dati ay kayang-kaya mo, pero ngayon ay hinihingal ka na ng sobra. Ito ay senyales na ang puso mo na isang muscle ay nagtatrabaho ng mas matindi kaysa sa normal para lang ipump ang dugo laban sa mataas na presyon sa iyong mga ugat. Nahihirapan na po ang inyong puso. Ang payo ko, huwag mong sabihin sa sarili mo na, "Ay, tumatanda na talaga ako." Baka hindi yan pagtanda, baka alta presyon na yan. Panahon na para alamin kung alta presyon ba ang dahilan ng iyong madaling pagkapagod.
Pang-apat, panlalabo ng paningin. Bigla na lang parang may ulap ang paningin mo, o di kaya ay nagdudoble ang iyong nakikita, o may mga floaters o lumulutang na itim. Ito po ay isang seryosong sintomas. Ang payo ko, ang sobrang taas na presyon ay parang malakas na agos ng tubig sa isang maliit na hose. Kayang-kaya nitong siruin yung mga maliliit na ugat sa likod ng inyong mata. Ang tawag dito ay hypertensive retinopathy. Sa katagalan, pwede itong magdulot ng permanenteng pagkasira ng paningin o pagkabulag. Panglima, pagdurugo ng ilong o nosebleeds. Ang biglaang pagdurugo ng ilong na walang malinaw na dahilan, hindi dahil sa nasobrahan sa pagkalikot, hindi dahil sa init, o hindi dahil nasuntok, ay maaaring konektado sa sobrang taas na presyon. Ito yung senyales na sobrang taas na ng presyon kaya ang mga maliliit na ugat sa ilong ay pumuputok na. Ang payo ko, kung ito ay nangyayari sa iyo ng paulit-ulit at kasabay ng sakit ng ulo, pagkahilo o hirap sa paghinga, mag-alala ka na. Pumunta agad sa pinakamalapit na emergency room. Ito po ay posibleng senyales ng hypertensive crisis, isang medical emergency. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim sa ating listahan, pamumula ng mukha o facial flushing. Yung biglaang pamumula at pag-init ng mukha. Bagamat hindi ito direktang sintomas ng altapresyon, madalas itong nangyayari dahil sa mga bagay na nagpapataas din ng BP. Halimbawa, sobrang stress, sobrang init, o pagkain ng maanghang. Ang payo ko, gamitin ito bilang clue o paalala. Kapag namumula ang mukha mo, tanungin mo ang sarili mo, stress ba ako? Uminit ba ang ulo ko? Naparami ba ang kain ko ng maalat? Ito ay isang hudyat na kailangan mong mag-relax, huminga ng malalim, at i-check ang iyong BP. Pangpito sa ating listahan, pag-ugong sa tenga o tinnitus. Yung tunog na parang ringing o buzzing sa loob ng tenga na ikaw lang ang nakakarinig. Maaaring senyales ito na ang malakas na presyon ng dugo ay nakakaapekto na sa mga maliliit at sensitibong ugat sa loob ng iyong tenga. Ang payo ko, huwag isiping guni-guni lang yan. Bagamat may iba pang sanhi ang tinnitus, kung bago lang ito at palagi mo nang naririnig lalo na sa katahimikan, mas mabuting isabay na sa pagpapacheck ng BP para malaman kung konektado ba sila.
Pangwalo, pag-irregular na tibok ng puso, palpitations. Yung pakiramdam na sobrang lakas o sobrang bilis ng kabog ng dibdib mo. O di kaya parang may lumaktaw na tibok tapos bigla na lang lalakas ulit. Dahil sa matagal na altapresyon, lumalaki at kumakapal ang muscle ng puso o left ventricular hypertrophy na nagiging sanhi ng irregular na pagtibok. Ang payo ko, ito po ay isang seryosong sintomas. Huwag mag-atubiling pumunta sa doktor, lalo na kung may kasama itong paninikip ng dibdib, pagkahilo o hirap sa paghinga. Pangsyam, pagkaroon ng dugo sa ihi o hematuria. Ito ay hindi karaniwan pero kapag nangyari, isa itong malinaw na senyales ng panganib. Ang ating kidneys ay binubuo ng milyon-milyong maliliit na filters. Kapag laging mataas ang presyon, ang mga filters na ito ay nasisira at nagkakalugas, kaya nakakalusot na ang dugo sa ihi. Ang payo ko, anumang pagdurugo sa ihi, nakikita man o sa laboratorio lang, ay kailangan ng agarang atensyong medikal. Huwag itong ipagpaliban. Ito po ay maaring senyales ng kidney damage na dulot ng matagal at hindi na kontrol na high blood. At ang pinakapeligrosong senyales, walang sintomas. Uulitin ko po, at sana ito ang pinakatatandaan nyo sa lahat. Ang pinakakaraniwan at pinakadelikadong senyales ng high blood ay ang kawalan ng anumang sintomas. Kaya po ito tinawag na silent killer. Pwedeng 180 over 100 na at malapit nang mag-stroke, pero ang pakiramdam mo ay okay lang, kaya pa. Ang payo ko, pakiusap po, huwag umasa sa pakiramdam. Ang isa lamang paraan para malaman kung may high blood ka ay ang pag-check nito gamit ang BP apparatus. Gawin itong regular na ugali, sa bahay man, sa health center o sa botika. Ang kaalaman, ang unang gamot. Ang pagpapacheck ng BP ay pagpapakita ng pagmamahal sa sarili at sa pamilya. Huwag nating hintayin na may maramdaman pa tayo bago kumilos. Maraming salamat at God bless.